Ano, tapos na ba yung paglalaba nyo? Anong ginagawa nyo na?
Saan pupunta?
Ayusin yung pagsasampay nyo para mabilis matuyo.
Ne.
Di Mark,
Saan pupunta?
Hindi ako yung niluluto ko.
Di Mark, ano?
Mamaya na tam, taga, magsasampay muna kami.
Maglinis tayo.
Saan mo nga to eh?
Magsasampay muna kami.
Mamaya.
Linis.
Kaka, at saka kakain muna kami.
Kasi ang dumi ng lapag na ano eh.
Kakain muna sila, bebe. Eh, sige, maglinis ka na doon. Anong gagawin mo?
Hindi, magwawalis po na eh.
O, magwalis ka na doon habang nagsasampay sila. Doon mo kasi lagay yung ilaw doon sa may ano, may itim na planggana. Sa itim na planggana mo ilagay yung ano, ilaw. Ayusin yung sampay nyo.
Wala. Hmm. Yan, tapos ang problema mo. Gawin mo. Dito na lang. Urong mo dito konti. Sige mo lang. Ito, sampay mo to. Buong sampay. Yun. Hindi, bumaliktad. Okay lang. Cover lang. Ano? Bawal ko dun sa loob.